Ayan, so ito na yung ating pinitas kanina na bulaklak. So ayan na siya. Ginawa naming salad. So titikman ko. First time kong tumikim nito kung anong lasa. Ayan. Tikman na natin no mga kamix kung okay ba siya. Kung masasarapan ba ako nito. Ayan o. Ayan, kung ayan o. Oh. Ah? Libre ang ulam. Nasa paligid lang. Masarap siya. First time kong tinikman to. Mm. Panalo.